So, pasada, pasada, pasada tayo ngayon. Mga ka-L R T, kamusta po? So, hinintay ko lang lumabas yung pasero natin. Kukunin natin yung ano, cassava cake. Cassava cake. Tapos pag nakuha yung cassava cake, pupunta tayo sa Halamanan. Halamanan Restaurant. Ang Halamanan Restaurant po ay isang pinakamatandang restaurant po dito sa bayan ng Tanay. So, waiting lang tayo kay ate. May kinukuha lang saglit. So, bibiyahin na tayo maya-maya. Ah, oh, may fans tayo sa likuran. Ayan oh. Ayan, oh. Ayan, oh. May, may fans tayo sa likuran. Anak ni Jalex. Ito pong anak ni Jalex, Tunguan. Uy, tinatawag na ni ate. Oh, bibiyahin na ako. Oh, oh, oh.
Sa kapunta to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr, zoom zoom, sa fake.
Oh, hello po mga ka-L R T. Nandito po tayo sa tapat ng Halamanan Restaurant. So, hinintay po natin si ate. Nagpahintay lang po kasi pipick up nga po siya ng pagkain dito sa Halamanan Restaurant. So, nagugutom ako bigla. Ang bango nung nasa loob natin, ayun oh. Ayan yung cassava cake. Favorite ko pa naman itong cassava cake. Ma'am, baka naman. Baka naman po, cassava cake na ninyo, ibayad nyo. <laughs> Favorite ko pa naman cassava cake. Gutom pa naman na ako. Kumukulo na yung tiyan ko. Oh, cassava cake. Tingnan natin, oh, ang dami na loob. Yung isang tray na yan, seven hundred po daw yung uh, price niyan. Special cassava cake po. Sa mga may handaan po, birthday, maganda po yung pwesto itong ano, Halamanan Restaurant. Talagang patok na patok po ito dito sa Tanay Rizal. So, kailera po nito yung Rumbles. Banda rito lang po yung Rumbles. Tapos yung Barandilla, doon po yung banda rin Barandilla. Tsaka yung isa pang kain nandun.
Tentado na po.
Tentado na po. So, hindi na tayo napag-video habang bumibiyahe tayo ni ate. So, thank you po kay ate. Ate pasero kanina. Nakuha lang po natin siya kanina doon sa may Yuwiko Street. So, thank you for watching, mga ka-L R T. Ingat po palagi and God bless. So, sa mga atoda natin dyan, ka-L R T, ingat po sa pagdadrive mga katoda. So, salamat po. Red Chamba more. Thank you.